Full name and nickname. Yes, Venice Angela Panis Bismonte. Nickname ko po, Gelay. Or let's say, Jelay.
Oy.
Yeah, Jelay.
Lambot?
Age and zodiac sign. Age ko po, I'm fifteen years old. Zodiac sign, Virgo po. Ano ang dream mong project or role? Ngayon, nagawa ko po yung role ko dito sa movie, uh, Sunshine, na masayahin, na, ayan, friendly, Miss Friendship, ayan, since ganun po ako sa personal, mabait, ganun. In twenty twenty-four, I am most looking forward to maging successful po yung movie. Kung hindi ka mag-aartista, ano ang gusto mong maging? Ito. Yes, favorite question. Um, gusto ko po maging doktor. Ayan. Um, it's either general surgeon or neurologist. Since gusto ko po kasing maging doktor, uh, isa po sa mga dahilan yung parents ko. Since hindi na po sila bumabata, tumatanda na po sila, gusto kong maalagaan ko sila in, in both small and big ways po. Also, makatulong din sa ibang tao na kahit walang bayad, a-accept ko. <laughs> Sinong artista ang gusto mong makatrabaho? Gusto ko po makatrabaho since sikat na sikat po siya ngayon, si Miss Kathryn Bernardo. Ah, iba po yung impact niya din ngayon sa mga kabataan since sa movie din po natin, kaya niya pong ma-influence yung mga kabataan dahil sobrang famous po siya sa bansa natin. Isa po siya sa mga fam- famous na artista. Kung magkakaroon ka ng superpower, ano ito at bakit? Siguro po ano, time travel. Ayan. Ah, siguro sa future, looking forward sa future, na kung ano yung magiging future ko and ng future ng family ko. Also, ano yung future ng bansa natin na baka sakaling makatulong ako. Sino ang idol mo? Artista po ba? Mami. Mami. Hidden talent? Ha? Wait lang. Ay, hindi. Hindi. <laughs>
Ginagawa mo.
Wala na, wala na. Public ko na lahat eh. Wait, wala, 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 wala.
Li- oh, yung least, least used talent.
Dancing. Ay. What is your height?
Ay!
<laughs> Ah, uh, one hundred forty-four centimeters. Hindi ko po alam kung sa ano eh. Sa inches. <laughs> Basta ano po ata, four eleven.
Ang liit ko. Next. Favorite color! Favorite color? Siyempre, ano, color ko sa movie, yellow. Kasi yun yung color ko dito eh. Ganun lang. Favorite food? Least favorite food? Bawal po ba lahat?
Wala na, finish na.
<laughs> Ano po? Ice cream.
Anong flavor?
Vanilla. Simple as me. <laughs> Least favorite food? Ba't parang wala? Wait lang.
No.
Langka.
Ah.
Hindi ko masyadong na nakakain.
Mm.
Favorite hobby? Dancing. Also, ano? Uh, tennis.
Tennis.
Ah, this one. Kailan ka nag-start mag-artista at ano ang pinakauna mong project? Yes. Um, nag-start po ako when I was five years old po. Then, ang unang-una ko pong project na hindi po inaasahan, na talagang hindi po unexpected po namin ni Mommy, commercial ko pong Celine Plus, which is kasama po si Miss Judy Ann Santos. Story, <laughs> mag-story lang po ako na this one, i- dapat po kasi mag-V T R po kami sa kabilang studio. Pero since hindi po namin alam kung saan yun, doon po kami sa kabila napunta. And then, final casting na po siya. Which is hindi po kami nakapag-V T R, wala po lahat. Tas, nung nandun na po kami, sabi po ng director, nung final caster, sino ka? Bakit ka nandito? Ilang taong ka na? Ano pangalan mo? Tas, hindi kita nakita dun sa V T R ha? Hindi ka nakita dun sa pinagpilian. O sige, sige, pumila ka na lang dyan. Diba, pumila po. Tas, hanggang sa naggabi na po, tatlo na lang po kami natira. At ako na lang po yung nag-iisang babae. Tas dalawang lalaki po. Eh, ang kailangan po dun, uma-acting na pinapaubo ka, atching, ganun. <laughs> Ganun, atching, ganun. Hanggang sa, yun na nga lang po kami, tatlo na lang po kami. Sabi po sa akin, o asan ang mami mo? Need ko yung contact number and ek, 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 ek. Sabi po ni mami, A- ano yan? Hindi ko alam yan! Sabi po ganun ni mami. So, sabi ko, mami, kailangan mo pirmahan. Tapos, ayun po, nag-call back po, shooting na po, then, pay after. So, parang, dun po nag-start lahat. Dun po naging interesado si mami also kasi nag, um, nakatulong din po siya nun sa tuition po ng brother ko.
Next. Haba na chika.
Nabanggit nga siyang Brad eh.
Favorite movie? Why? Since madami din po kasi ako napanood, Family Matters. Kasi ano po siya eh, family-oriented. I mean, yung, as in yung in the end, parang nagkasama yun sila. Which is good since family-oriented po ako. Sobrang na-touch po ako dun sa story. Yung lesson learned po. In five years, wish ko na sana um, financially stable na kami ng family ko. Also, may stable ako na work. And may sarili kaming mansion. <laughs> Ayan.
Oh.
Lupa, kotse.
Manifesting.
Manifesting. Sinong crush mo artista? Naku, hindi po ito yung priority ko.
Wow!
<laughs> Wala po to sa focus ko.
Ng showbiz?
Si Sir, Sir Dom!
Ginagawa mo.
Oh, Sir Dom. Ayan. Sir Dom.
Sinong dom? Madaming dom sa showbiz.
Ala, di alam.
Wait lang, wait lang. Nakalimutan ko. Chowa.
<laughs> Okay.
Thank you, Direk. Last question, Direk! <laughs> Ano kaya ito? Ah, what makes you happy? Family. Also, ano pa? Work. Playing tennis.
Mm.
Work. As in, sobra pong enjoy ko tong work ngayon. Ibang iba po kaysa noon. Sobra po. Kasi noon parang pressure. Ngayon po kasi hindi. Parang, ha, I feel it. Feel like home. Promise. Walang M eh. Bye guys! That's all about me. Thank you. Bye-bye!